Dating sa hamon, chocolate na pagkain laban sa totoong pagkain. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloches. At ito ay dinamita. Sandali! Sa tingin ko, hindi ito totoo. Gawa ito sa tsokolate. Ang galing!
Merong isang nakaka...
Hindi pa ako nagkaroon ng ganito dati.
Present!
Ang astig nito. Ang sarap niyang kainin!
Nicole, nakain mo na lahat? Ang bilis naman!
Sana swertehin ka.
Hinday. Teka, teka, teka. Kung meron kang tsokolate,
Sino ang kailangan ng tulong? Nakikita ko ang dalawang babae. Humihingi sila ng tulong. Kamusta, mga magandang babae? Anong nangyari? Oh, dinamita. Una.
Kailangan ka naming protektahan perfect.
Ngayon ay oras na para sa dynamite.
Oh, paano ito gumagana? Oh, sige na.
Kakaiba.
Uh-oh. May nagawa akong mali.
Mga babae!
Kailangan ko nang umalis. Kita tayo!
Kwak, kwak.
Ano? Sino ang ibig sabihin niyan? Ako'y isang manika! Oh, tama ka, Nicole. Oh. Kailangan natin ng mas seryoso. Isang mahiwagang wand?
Ano?
Sige, baka. Ngayon, hindi na yan boring, ha? Okay, Nicole. Squeezers? Oo, tiyak na makakatulong ang mga ito sa pagputol ng wire. At alin ang pipiliin?
Peter, umalis ka!
Paboritong kulay ay asul.
Kaya pinutol natin ito. Pumutok! Sandali lang mga babae. Tsokolate ito. Ayos, hindi ito totoong dinamita. Oh, may hamon kayo rito?
Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin.
Hulihin nyo. Ayos mga babae. Magpatuloy tayo. Bago bang iPhone ito?
Kaya...
Ang galing! Tingnan natin kung sino ang may tunay na iPhone at sino ang tsokolate na bersyon. Julie, ano yon? Hindi gumagana? Oh, kasi tsokolate ang sa akin. Tiyak na mayroon akong totoong isa. Oh, oh, sa wakas! At paano kung bago ito? Ayos! At hey, nagsiselfie ako. Talaga! Alam ko ang gagawin. Takutin ka! Natatakot ako! At ngayon kakainin ko na ang tsokolate ko. Hindi ito nakakatawa! Diyos ko! Nag-crash ito!
Sige, Julie. May naisip akong ideya. Gusto mo bang magpalit? Gusto ko yung chocolate mong iPhone. Magaling! Isang kasiyahan makipagnegosyo sa iyo. Ano? Nagsira ito. Halos natapos na natin ito. Kunin ang tunay na pabalik. Sandali. Mayroon akong tsokolating charger. Naisip ko ang isang bagay. I-charge natin ang ating telepono. Na-restore na ang telepono ko! Teka! Ano? Posible ba yon? Sandali! Kung nagawa yon ni Julie sa kaniyang telepono, baka gumana rin ito sa akin. Pahinga muna sa mat kasama ko, Nicole. Nakakatawa ang hairstyle mo ngayon.
Mabagong cloche, ngal dingis.
Ito ay mga tsokolating itlog. Oh, sige! Magaling! Sino ang mauunang magsimula?
Ang galing ng balot.
Sige na, mga babae.
Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Subukan mo! Wow! Ang sarap! Tingnan mo kung ano ang nasa loob!
Karapatang ari!
Talagang gusto ko ito! Gusto ko ring subukan! Alisin na natin ang balot! Intrunch! Yak! Kadiri yan! Totoong itlog yan! Nicole! Tumigil ka sa pagtawa! Pero ang saya mo panoorin!
At gusto kong kumain ng isang itlog.
Ang tsokolate ko! Oh! Gummy! Kahanga-hanga! Ano ang meron tayo dito? Maltesers! Astig! Gustong-gusto ko ito! Zoom! Chime! Ano ito, Julie? Gusto mo bang subukan ang aking chocolate egg? Hindi pwede! Kainin mo ang totoo mong mga itlog! Bakit ang weird mo? Pero may idea ako! Bibigyan ko si Nicole ng isa sa mga totoong itlog ko! Tingnan natin kung paano siya mag-react! Tara na!
Salamat!
Naku! Naloko siya! Alam mo ba? Nakaisip ako ng napakagandang ideya!
Ito ay mga totoong itlog.
Ben! Salo mo! Ay, nakakadirihan yan! Sige! Hintay! May ideya din ako! Totoo ang mga ito! Kaya lulutuin ko sila! Babasagin ang isang itlog sa kawali. At tingnan mo yan! Darating na ang mga itlog ng mga kaibigan! Hmm, Nicole, gusto mo bang ipakita Sa'yo ang isang trick! Tingnan mo ito! At isa, dalawa, tatlo.
Narito ang isang maliit na kalokohan. Kumusta ang tingin mo?
Salamat! Salamat!
Ikalat ang mga itlog ngayon.
Tiyak na natatakpan ka ng mga ito!
Salamat!
Panahon na para sa mga bagong banggaan, Coca-Cola at French fries sa pagkakataong ito! Sino kaya ang nakakuha ng set ng tsokolate? Mukhang ako yan! Subukan natin! Astig, ito ay tsokolate! Ang sarap nito! At ano ang nasa loob? Ang galing niyan! Talagang gusto ko ito! At ngayon ay pupunta ako sa...
Subukan mo ang aking jacket.
Sobrang nililindol ko ito! Balot na ako ng Coca-Cola ngayon! Anong bangungot! Sorry, ano ang dapat kong gawin ngayon? At ako'y nag enjoy sa aking tsokolate. Subukan natin ang mga french fries! Ang dami ding tsokolate! Sarap! Mas masarap ang chocolate fries kaysa sa regular na fries! At ang packaging ay nakakain din! Susubukan ko na ngayon! Naku! Totoong papel ito! Nakakainis! Talaga? Well, susubukan ko yung sa akin! Talagang mas masarap kaysa sa papel!
Oh, sigurado yan. Sarap.
Tustelos are lice tumalis inayos ng pie na ito. Here bagay dito ang patay na ibon.
Sino ang nakakaalam?
And gayon din ang balat ng saging.
Hindi ko alam kung ano ang sasabihin.
Kadiri. Magandang ideya. Ang dami kong lapis at marker sa backpack ko. Pwede kong kulayan ang bahay.
Gusto ko ng dilaw!
Halika na.
Salamat! Wow! Aba, ang aking dilaw!
Pa! At gagawin kong pula ang bubong.
Yes.
Sa aming sinamparan, maring gawing magagandang frame ng bintana ang mga lapis ko. Ipakikita ko sa'yo ang lahat ngayon.
Ano? Tulungan mo ako! Salamat.
Wow.
At magdadag pa tayo ng kulay.
Ikaw!
Fear and Torhel for ang dilaw. And we are going to now a special to the card. Pro and dam. Pwes dewan solar siyang damuhan ngayon. Ang saya-saya.
Alam ko.
Ni Nicole ay sobrang nag enjoy at
Ah, hi baby. Ang dance nito. Pero nakalimutan ko ang tungkol sa puno. Kailangan nito ng agarang pag-aalaga. Kaya didiligan ko ito.
Mga halaman!
Sesto sa ha. At napakagandang bahay. Bakit mas maganda ang bahay ni Nicole? Kailangan kong gawin ang aking dekorasyon ng madalian. Halika na. Naghihintay ako sa'yo. Sa wakas. Saklolo.
Hello, pare.
Oh, miss. Paparating na.
Nasaan na ito?
Ano ang nais mo?
Ayusin ang bahay ko sa lalong madaling panahon!
Sandali lang. Gusto mo ba ng pink? Sa nung magto kong ginto, ay, kuminang at kumislap ang bahay ko na parang ginto ko. Sino? Hoy, ito ay ginto para sa bahay ko. Nakuha ko na.
Manguyain ang lahat ay magiging...
Kailangan lang natin Chalkerker mo. <laughs> Oo. Kailangan tunawin ang ginto na ito. Eto na ang burner.
Kamangha-mangha yon. Ibuhos natin ito sa bubong. Nakakamangha. Ano sa tingin mo? Mukhang napakagaling sa akin.
Sige. Oo, hindi masama.
Oh, naintindihan ko. Gusto mo pa ng dekorasyon?
Tara na!
Mukhang maganda ito.
Bravo, Mike. Nagawa mo.
Mabuti ah.
Isang sandali. Anong kulay ang gusto mo?
Walang kapantay ang iyong pagpili.
Pero paano naman ang carpet? Hmm, ha? At mga puno?
Siyempre, isang puno na gawa sa pera.
Magagawa ito, Miss Roxy. Ayun na. Oh, ang bango. Nakakaloka. Astig.
Mahusay! Heto ang iyong gantimpala.
Sapat na ba ito?
Uh, tingnan natin. Salamat, miss. Mukhang tama ang lahat.
Natapos na rin ang bahay ko. Ang ganda.
Magandang gabi, mundo.
Katulad ng sayo. Ang ganda. Bawal pumasok sa teritoryo ko. Maliwanag ba sa'yo ang lahat? Talaga? Or sige, kahit ano. Kailangan nating magdisenyo ng interior. O interior ito.
Hindi ko alam.
Hmm, hayaan mo akong mag-isip. Ha? Oo, anong ginagawa niya? Hello, maliit na kapatid. Pwede ko bang kunin ang mga pambalot ng ice cream mo? Ang sarap. Salamat.
Um.
Sana hindi magalit si Lola kung kukunin ko ang salamin niya.
Magkaroon ka ng kaaya-ayang mga panaginip!
Perfecto! Tara na. Oh, kakailanganin ko rin itong karatula ng kalsada. Pati na rin mga walang laman na bote ng Coke. Ingay, for next na makawala yung kailangan ko? Una sa lahat, gagawa ako ng magandang mesa para sa teddy bear ko. Gagamitin ko ang mga walang laman na bote ng Coke para dito. And isang stop sign. Wow! At may channel wala. Oh, hello, Kingoso. Nurturing yung bagong tahanan. Mamay bahong medyas ay hindi ka pakipakinabang sa akin. Pero pwede kang gumawa ng magandang alpombra mula sa makukulay na damit.
Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano ito ginagawa.
Parang lollipop. Ang ganda. Gustong-gusto ko ito. At medyo malambot. Mahusay. Ang mga ice cream stick ay magiging magagandang istante sa dingding kung saan ilalagay ko ang aking cream at balahibo.
Grabe!
Ayan na.
Ang ganda.
Small this for where I'm pedier na to. Kailangan kong idikit agad ang mga kukulay kong sticker para maging astig ito. Ilagay natin silang lahat. Oh, ayan na. Tingnan, na ito. Sunod. Oh, itong salamin. Isasabit ko ito sa dingding.
Mahal kita.
Isang dilaw na tape. Alam mo ba ang ginagawa ko? Ito ang paborito kong dilaw na kulay. Tingnan mo, parang espesyal na mesa ito.
Tingnan mo yan! Iguguhit ko ang sarili kong corona para malaman ng lahat na ito ang bahay ng munting prinsesa.
Ano? Hoy! Ano itong halimaw?
Dash! Hoy, prinsesa! Nakakatawa yon! Loxy! Huwag mo akong istorbohin!
Panahon na para ayusin ko ang bago kong bahay.
Kita tayo mamaya.
Una sa lahat, bibili ako ng malambot na alpombra para makapag-relax ako ng maayos dito. Pagkatapos, dikit ko ang magagarang gintong kurtina na may inscription para malaman ng lahat kung sino ang pinakamayaman dito.
Ang libro ay-
Kamangha-mangha. Oo, oh, ayan na tayo.
Woo, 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 woo. Salamat.
Ang kulang na lang ay ilang seashells para sa napakaganda kong wardrobe. Para sa aking corona, syempre. At iba pa may accessories. By mo father ang bago kong bahay gamit yung alaala na larawan na may mga prints.
At takot ang aking kaibigan.
Anong ginagawa mo?
Hindi ko makakalimutan ng tungkol sa...
Ang salamin. Ayan na. Ang perpekto kong kwarto ay lahat.
Kwarto. Handa na. Panghuling pag-aayos.
Paalam. Hindi, maupo ka.
Nagkakita ako at hinhangan ang kagandahang ito.
Tingnan ang marangyang pagbabago na ito.
Nga ngayon ay perpekto na ito.
Sino itong magandang nakikita sa salamin? Kailangan niyang kuhanan ng litrato at i-video. Huwag! Maganda ako. Hmm.
Oh, dapat malaman ito ng lahat.
Ipinapakita ni Roxy sa kanila. Grabe!
Pampaganda niya uli.
Hindi! Hindi! Hindi!
At now, kidding homenta.
Huwag!
Buena suerte. Nagtataka ako kung ano ang ginagawa ni Nicole.
Katulad ng
Mukhang smoothie nanaginip. Hmm. Kukuha rin ako ng tsa. Kamusta?
Na.
Gusto kong magdaos ng isang party.
Cut.
Maliwanag po, miss! Kailangan natin ng malalaking speakers para sa musika.
Isang disco ball para sa pagsasayaw?
Ha?
Wakas.
Ha! Tingnan mo ang mga ilaw. Siyempre, kailangan mo ng D J. Paliwanagin ang dance floor.
Magaling na trabaho. Narito ang pera mo.
Mm.
Oh, Griffey. Kamusta, kaibigan? Oh, ang saya kong makita ka. Mag-enjoy tayo sa party ko.
Girl! Hello? Anong nangyayari? Masyadong malakas ang musika. Hello, security. Ang mga kapitbahay ko ay may party.
Uy! Anong problema?
Sila yan! Sobrang lakas ng kanilang musika.
Alam ko na ang gayon, miss.
Oh.
Wala nang ingay, pinapanood kita.
Teka. Pasensya na, pero... Teka.
Kapayapaan!
Pasensya.
Grabe.
Ano? Meron akong bagay para sa'yo.
Paano kung bayaran kita?
Ano?
Sige po, miss. Ituloy ninyo.
Oops.
Oh, pasensya!
Pasensya na.
Alis na ako!
Yehey!
Walang anuman.
Magaling!
Huwag mo akong iwan!
Huwag kang mag-alala, Roxy! Meron akong pamatay sunog!
Sipsipin mo ito!
Nagawa! Mama Mia, ano ang nangyari sa bago kong bahay? Nicole, pwede bang tumira ako sa'yo, please? Siyempre. Gusto mo ng tsa? Pwede kong ibahagi? Heto na! Isang tea party.
Oh! Kumusta?